Hi guys, good morning. five forty-five dito. At may fog sa paligid. Oh. Maaga kasi nagising si Tonton, five o'clock. Ngayon ayaw nilang matulog kahit si Asher nagising na rin. Ayaw nilang bumalik ng tulog. Oh, tingnan nyo dun oh. May fog. Kaya lalabas na kami. Maliwanag na rin naman. Kailangan ko lang ng uh, topi ni Tonton. Para hindi... Ay sus, nagtopi din yung isa. This is for Liana. Ah.
What?
This is for <laughs> Liana.
Yeah.
Ang cute mo anak ko, para kang babae.
Yeah, yeah,
Para kang babae. Naiwan ni Liana yung ano niya, yung sombrero niya. <laughs> Tuwang-tuwa. Mukha kang babae, anak ko. Ay! Yung topi mo, bumagay naman sa'yo yung topi mo. Ha?
Mom, I cannot see anything.
Ay, let's go. No, ah, don't, don't do like, like this. Okay, let's go, let's go. Yung, ang itsura ng aking strawberry. Tinubuan na ng damo at ng lumot. Hindi ko na naasikaso. At sila ay nalulunod. Yung ulan-ulan niya. Ulan-ulan niya nitong nakaraan. Ay, nalunod. Nalunod sila. Oh, tingnan niyo, oh. Kailangan, kailangan kong tanggalin yung mga sa loob. Namatay na yung mga iba. Pero pasalamat ako kasi eto, kahit papano. Ayan, oh, may, may itatanim na naman ako. Oh. May ano na siya. May ugat na. Namatay yung isa, oh. Itatanim dito. Yung sa runner. Makapagpaparami ako nito sa runner nito. Kailangan kong linisan. Mm. Ayan, oh, meron. Oh. Dalawa. Kaya, paugatin muna natin bago natin itanim. Lilinisan ko muna to.
Mommy, look at that mushroom. Cheese mushroom.
Dalit chow! Dalit chow!
Dalitchaw daw. Ano, button mushroom. Para maganda nga. Wala kasi akong time. I-transfer ko to di, ni? I-transfer ko to dito. Namatay yung strawberry ko dito. Oh. Napabayaan ko na. Lalo't nag-uulan. Nalunod yung mga iba. Kaya sila namatay. Dalitchaw! Dalitchaw!
Mami, look at that.
Ay. You get na ah.
Huh?
You get na. Masarap yan, may gravy.
भान्जी त्यो लिएर आउँछ त।
I-transfer ko nga to. Dito.
कति हो?
Nabe, ninety. ninety rupees ang isang ano. Wow, may apple. Tingnan niyo mga itsura niya. O, nasaan ng strawberry? Ayan, ang natabunan na ng damo. Sus Mariosep. Hindi ko na naasikaso ang strawberry ko. Ay. Hindi na ako makatagal mag-upo para maglinis, guys. May ano pa ako, ha? May upuan pa ako. Hindi ako makatagal yung limang minuto na pag-upo ko ng ganyan. Ramdam na ramdam ko yung kirot simula dito hanggang dito sa may uh, sa may dulo ng ng ano ng bat. Sakit ng buto ko. Wala na. Sabi ko nga kasi hindi na ako makatagal mag-upo, maglinis-linis ng ganito.
This one you see.
Yeah, that's what I am looking. Hinahanap ko yung karet. Wala, hindi na ako makatagal maglinis-linis. Kasi natutulog si Tonton. Pagkakataon ko, para linisan man lang kahit yung strawberry ko lang, oh. Ayaw kong, ayaw kong mawala ang aking strawberry. Mahal na mahal ko tong strawberry to, guys. Hindi ko talaga matanggap sa sarili ko kapag namatay ang mga strawberry na to. Diyos ko. Ilang taon na namin to napapakinabangan ni Asher. Pati kahit matikman man lang ni Tonton. Ang tamis pa man din to. Nalinis ko na, na-transfer ko yung mga iba. Ayan o. Transfer ko to. May tinanim ako dito na mga runner. Mga tatlo siguro. I itinusok ko na lang din yan para lumago siya.
Don't throw the plastic there, huh?
Tapos eto, na-transfer ko din to. Na-transfer ko din yun. one, two, three, four, five.
Nakapag-transfer ako ng lima. Tapos may tatlo akong naitusok dito. Ayan. Para lumago-lago siya. Kaya lang kapag tuloy-tuloy itong ulan niya, lalo sa hapon, kailangan kong isilong sila kasi nalulunod sila sa sobrang ulan. So habang natutulog si Tonton, eto yung mga dry na damo tatanggalin ko. Kaya lang hindi ako nakakatagal ng pag-upo. Sakit-sakit na ng likod ko. Ayan mga tinanggalan kong ano. Sira na kasi yan kaya. Eto, sira na din to. Tatapon na natin yan. Ayan. Pag dumating yung basura. Ayan. Mm. Ay. Itutuloy ko guys habang tulog si Tonton. Para medyo malinis itong part na to. Maaga pa naman, alas nuwebe trenta lang. Maagang natulog yung bata kasi nga naligo. At saka maaga kasi siya nagising. Ang tagal lumaki yung kalamansi dyan, no? Iwanan ko muna kayo guys. Diyan muna kayo. Nood muna kayo ng aking video habang ako ay naglilinis dito. Bali, sabi ni Asis, bunutin ko daw. Sa mga, yung mga dry na grass, madali siyang bunutin. Wala namang problema. Kaso may mga iba kasi nakikita nyo, may mga green, green, green. Yun yung mahirap ano, bunutin. Kaya ginagamitan ko siya ng karit. At saka yung mga ugat nung grass, yun, kailangan gamitan din ng karit kasi mahirap siyang hilahin din. Yung mga dry grass, natatanggal lang yung nasa ibabaw, pero yung nasa ilalim-ilalim na ugat niya, mahirap. Lalo't wala akong gloves, masakit din sa kamay. Kaya, ayan, kailangan ikat ng konti at bunot-bunutin, hila-hilain din ng konti. Ayan, o, kagaya nan, o, yung green, yung parang talahib, mahirap bunutin, masakit sa kamay, ang talas. Tapos yung dahon nun, makati kapag nadikit. Eh, alam nyo naman na may allergy ako. Kaya medyo ingat-ingat din ako sa ano. At mamaya gigising na din si Tonton. Kaya baka ito lang ang matatapos ko ngayon. Susunod na mga araw, doon naman tayo sa kabila. Doon naman tayo sa may papayahan. At least doon, mas konti ang dahon doon kasi sa may bandang papaya. Ito yung medyo ma, ano, madamo talaga na kailangan bawasan kahit konti. So, ayun guys. Uh, balikan ko na lang kayo ulit mamaya. Nood-nood lang kayo dyan. Hi guys! Kain tayo! Ulam natin patatas at pako-pako. Neuro free lang binigay daw kay Asis kahapon. Kaya, Hinimay ko na agad-agad kasi kapag nilagay mo sa ref at nagmagdamag yon, mangingitim, sayang. Eh, fresh na fresh, ka-harvest lang. Kaya yan ang ating ulam for today. Neuro and patatas. Kagabi nagmanok kami kasi nga si Asher. Kasi palaging gulay, gulay, gulay. At saka sa school puro din gulay, gulay. Kaya bumili si Asis ng manok kahapon, ulam ni Asher. May natira. Mm. Pinapakain namin ng manok. Minsan naman, ang, ang tagal niya kumain.
Why you looking too much?
Kapag chicken ang ulam niya, ang tagal, tagal niya kumain. Sinisip-sip niya yung manok. Pero kapag gulay, ang bilis-bilis niya makatapos. Pero nakakaano naman kasi na palagi, patatas, patatas, string beans, patatas, ganun ba yung ulam. Pero pag isda, ayan, mabilis kumain kapag isda. Lalo kapag ano yung isda, sinigang, may sabaw. Abay, talagang bilis-bilis kumain. Kain tayo, guys! Where's my spoon, Papa?
No need.
Spoon. Because I have baby with me. Nakikitingin din eh. Nice, the baby. Nanonood siya ng ano, ng Miss Rachel. Kasi nga, para tumahimik siya, nakatingin siya dun sa T V, para makakain din ako ng maayos. Yan. Oh, am I coming? You give neuro. Baka gusto kasi nung matanda, ano, eto neuro ba? Mm.
Haide. Balaya.
Mm, nilagyan niya ng konting sili.
Look.
Kukunin daw niya. Ay, salamat naman. Para makakain ng maayos. <laughs> Ngayon na hindi ko masyado silang pinapansin, sila yung punta-punta dito sa bahay, karga-karga, karga-karga dyan sa bata. Pero kapag yung talagang kailangan na kailangan ko lang, nandyan sila para makatapos ako ng gawain, saka naman hindi sila pupunta. Kaya mas okay na ng ganyan, may konting...
किन त किन त किन त किन मन परेन हँ?
Hmm. Not no anak ko. You will wait little, little days. Then I will give you food. Okay? Okay? Konting-konti na lang.
Look, Amma.
Susundin daw ni Asis ay Nepali calendar. So, sa twenty-four, pwede na siyang kumain.
Amam.
Hmm?
Asma mami.
Ama? Ekta bakra babu? Pasni? <laughs>
ऊ चाहिँ काट्तम काट्तम।
What karton karton?
I will kill, I will kill for you.
<laughs> Nihingi ni Asis yung isang ano, kambing ni Ama para sa pasni ni Tonton.
But I will take loan from the that is owner.
Mm. So yun guys, yun lang ating video for today. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Ah.